Patay ang siyam ka mga miyembro sa teroristang Dawlah Islamiyah Maute Group sa sunod-sunod nga engkwentro tali sa mga sundalo sa Piagapo, Lanao del Sur niadtong Huwebes ug Biyernes. Sa siyam ka napatay nga mga terorista, tulo niini ang direktang responsable sa pagpamomba sa Dimaporo Gym sulod sa Mindanao State University sa Marawi City niadtong Disyembre tres, dalawang libo bente tres nga gikamatay sa upat ka mga tawo ug duna say mga naangol. Unom sa siyam ka napatay sa engkwentro ang nailhan na nga sila Nasser Daud alias Mahater Ustads, Nasser Masud, Gaddafi Mimbesa alias Engineer Kadi, Akuya sa Umay Saidin, Ustads alias Omar Abu Umar sa Umay ug Arsani Membisa alias Katab Hatab Lapito. Upat sa mga sundalo sab ang nasamdan sa operasyon nga giilang sila Private First Class Jeremy Adato, Private First Class Mark John Kulaway, Staff Sergeant Johnny Batukan Junior ug ang laing usa pa nga ginakuha pa ang pangalan sa opisyal. Sumala sa one oh third Infantry Brigade Philippine Army nga nahitabo ang engkwentro sa Barangay Tapurog duol sa boundary sa Lanao del Norte ug Lanao del Sur. Apil sa na-recover sa lugar ang klase-klaseng mga high-powered firearm, mga radyo ug cellphone. Gidayeg sa Philippine Army ang mga sundalong nakigbisog alang sa malampuson nga combat operation batok sa mga terorista. Naghimo na og clearing og self-in-place pursuit operation sa lugar ang mga sundalo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.